You're absolutely right. There's something wild and beautiful about being alive in God's presence, even when life is throwing punches left and right. See, the world wants us to believe that peace only comes when everything is perfect, but God flips that upside down. Even in the chaos, even when you are at your lowest, there's a kind of peace and freedom that only comes from knowing you are not in control. He is. That's the beauty of the struggle. When you hit rock bottom, when you realize you can't fix it all, that's when you get to experience the realness of God's love and grace. It's humbling, it's liberating, and honestly, it's something you can't even experience in heaven the same way. Because here, we get to choose Him in the middle of the mess. That's a privilege. Even pain, even setbacks, they're reminders of how blessed we are, how much we need Him, and how much He's already given us. Every breath, every moment, even the hard ones, are proof that He's with us and for us. That's why gratitude isn't just a nice idea. It's the secret weapon for a joyful heart, no matter what's going on. So yeah, it's beautiful to be alive in His presence, especially when things are tough. That's where the real treasures are found.
Huwag kayong mag-alala sa anumang bagay, sa halip, sa lahat ng bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsamo na may pasasalamat, ipaalam ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan. At ang kapayapaan ng Diyos, na lumalagpas sa lahat ng pagkaunawa, ay mag-iingat sa inyong mga puso at isipan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Filipos 4, Talata 6 hanggang 7 KJV.
Tama ka talaga. May kakaibang ligaw at magandang pakiramdam na buhay sa presensya ng Diyos. Kahit nasunod-sunod ng mga pagsubok sa buhay, tingnan mo, gusto ng mundo na maniwala tayo na ang kapayapaan ay dumarating lamang kapag perpekto ang lahat. Pero binabaliktad ng Diyos iyon. Kahit sa kaguluhan, kahit na nasa pinakamababang punto ka, may isang uri ng kapayapaan at kalayaan na nagmumula lamang sa pagkaalam na hindi ikaw ang may kontrol, siya. Iyan ang kagandahan ng pakikibaka. Kapag nasa pinakababang punto ka na, kapag natanto mong hindi mo na kayang ayusin ang lahat, doon mo mararanasan ang tunay na pagmamahal.
At iyan ang Diyos, nakakababa ng sarili, nakalaya. At sa totoo lang, hindi mo mararanasan ito sa langit sa parehong paraan. Dahil dito, pinipili natin siya sa gitna ng gulo.
Karangalan yan!
Kahit sakit, kahit pagkabigo, mga paalala ang mga ito kung gaano tayo pinagpala, kung gaano natin siya kailangan, at kung gaano na niya tayo binigyan.
Bawat hininga, bawat sandali, kahit ang may hirap ay patunay na
Siya ay kasama natin at para sa atin. Kaya naman ang pasalamat ay hindi lang magandang ideya. Ito ang lihim na sandata para sa masayang puso, ano man ang nangyayari. Kaya oh,
Napakaganda na buhay sa kanyang presensya, lalo na kapag mahirap ang mga bagay, dyan matatagpuan ang tunay na kayamanan.
Pakishare po ang channel para sa kaluwalhatian ng Diyos. Si Jesus ay Hari.